Rack and pinion. Hello guys, so problema mo ba yung matigas na manibela? Ayan, so rack and pinion pala ang kanyang tama ito guys. Ito kasi guys, itong may-ari ng sasakyan na ito, okay naman po siya nung una pero pinabayaan niya, napabayaan niya kaya natamaan po yung kanyang rack and pinion ng Ford. So napakamahal po ang price po ng rack and pinion ng Ford uh, Ranger na F X four. Ayan, so ang ginawa natin dito guys, instead na i-order po natin yung rack and pinion na yun, ang ginawa natin, dinala na po natin itong sasakyan mismo doon sa shop kung saan andun yung nagbebenta ng rack and pinion kasi sila na po ang maglalagay. Kasi ganito kung kasi yun. Instead na gusto po nating makatipid, ang pwede kasing mangyari dito is hindi mo alam if rack and pinion pala talaga ang kanyang mm, ang kanyang tama guys. So ito, makinig po kayo dito sa usapan namin ng isang uh, mekaniko. So hindi lang nag first option ako, nag second option ako, and then marami bago ko uh, gino sa pagpapaayusan. Ayan. Paparinig ko po sa inyo yung advice uh, at saka usapan namin ng mekaniko para makakuha po kayo ng idea about sa matigas na uh, manibela ng Ford Ranger F X four. Ayan. So ito is manual po siya ha. Ayan.
Paa yan, hindi naman masisira basta-basta yan.
Mm-mm. Oh, sige. Sige po tayo, yun po ang gawin namin, boss. Basta yung ano, yung ano yun, yung ampere doon sa ilalim niya.
Okay po, okay po. Alamin niyo po muna yung mga wiring.
Oh.
Ngayon, kapag ka okay yung mga wiring, hindi putol yung fuse sa taas. Yung fuse po kasi na malaki, nakalagay doon sa may positive terminal ng baterya, may kulay pink na fuse doon para sa steering yon. Kapag po lahat yun, okay, ibig sabihin sira na po yan, yung steering na yan.
Mm-mm.
Kailangan palitan po.
Oh, easy.
Brand new. Opo, medyo mabigat lang.
Brand new.
Kapag ka dito sa shop, one thirty-five yan. Ngayon, kapag servicean po ng Vizcaya yan, abot ka ng one forty-five, ganyan. Sama service.
Mm-mm.
Brand new.
Oh. Mm. Oh, sige.
Medyo mabigat po, medyo mabigat. Pero pwede naman po nailusong sa tubig yan, hindi pa sira yan.
Ayan ka po.
Patignan nyo lang yung wiring, wiring lang po yan.
Wiring. Oh, sige, subukan nga namin, boss. Tapos pwedeng tatawag po ulit ako.
Oo, wiring lang po. Okay po, okay po.
Okay, sige. Mar- maraming salamat po.
Okay po.
Thank you.
Oo.
To sir, kung sakali salpak yung upan niya.
Opo, yung mismong unit, sir. Kasi sa mismong unit po ipoprogram yan. Kasi sir, baka mamaya, bentahan po kita ng buo, sabihin mo, manluloko ko kasi pinoprogram pa po yan.
Ay. Kaya kung sakali hindi masabi yung si- sira niya, no, sir?
Opo, kaya nga gusto ko mangyari, sir, kung sino yung service yan, boss, kaso yung home service namin malaki.
Oo, boss, malayo kasi.
Home service namin yan, sir, abutin ka, home service pa lang, fifteen.
Oo nga, boss, medyo malayo. Pero kung sakali, ano ba yung, kung sakali, ano bang papalito, boss? Kung pa- ano ba papalitan ba to kung sakali, boss? Or kung ano kaya rito?
Yun nga, sir, eh, kaya nga gusto namin makita po, gusto namin ma-check kung Kung pwedeng, kung pwedeng repairin.
Ay.
Ano ba, sir, nilusob sa baha?
Hindi sa hindi naman sir kasi wala namang baha dito sa amin sir. Pero nung parang may tubig-tubig siya ng konti ay.
Paano po? Oo, sir, kasi yung sa amin, yung sa, ano sir, yung ginawa po namin kasi sa may Batangas, sir, nilusob nila sa baha.
Ay, nilusob nila sa baha.
O, tapos biglang namatay. Kaya nireker, kaya nireker doon sa may mismong bahay nila, tapos kinontak po kami.
Oo.
Ayun, sinervisan po namin. Tapos chinek namin, ginawa namin kung ano magagawa namin, kinomputer namin, iscan namin, para ma-survive pa yung mismong power steering niya. Kasi sir, power steering niya, sir, may motor yan eh.
Oo sir, may motor sa loob. Yung magnetic.
Pag nabasa po, oh, may magnetic yung boss. Malaki po yung motor niyan.
Opo.
Pwede naman, sir, i ano natin, meron naman akong bago makukuhanan. Kung meron kayo magpo-program.
Ay, kailangan pag isalpak, kailangan i-program pa rin yun sir sa computer.
Yes, sir, sa scanner, pinoprogram talaga yan, boss.
Ay, sa scanner.
Opo, kasi sir, ba mamaya, mamaya sabihin nyo, sir, benta ko kayo, akala nyo, isasalpak na lang.
Oo sir.
Eh, mamaya sabihin nyo, ay, manloloko to, scammer to. Eh, hindi naman basta-basta ganyang halaga niyan, sir. Alam mo, sir, yung power steering niyan, magkano po ang halaga ang bago?
Oo sir. O, magkano sir?
one hundred eighty po.
Ah, mahal din ano sir.
Kaya kung, kung kaya po natin repairin yan, sir, mas okay kasi magkano lang magagastos mo, sir, mga eighty lang.
Oo sir.
Ikaw, sir, kung gusto mo pa service, ah, basta ang service charge sa amin, sir, fifteen mil.
Ay, ganun sir. O, kung sakali nga boss, update niya kita bukas boss para itanong ko dun sa kwan, nung sa, kasi dun sa mekaniko kung hindi kasi nila alam gagawin nila eh.
Oo, sir, sige po. Kasi ang mechanic, meron kasing mekaniko, sir, na hindi nila alam yan.
Oo sir.
Kasi ang mekaniko, sir, siyempre, ang mekaniko, merong mekaniko sa makina, merong mekaniko sa may electrical.
Opo sir. Opo sir.
Electrical na yan, boss, eh.
Oo, electrical, electronics eh.
Electronic pala. Electronic na po kasi yan.
Oo, electronics.
Electronics kasi yan, sir. Ilang beses na kami nakagawa niyan, boss.
Ah,
Kaya alam na alam ko yan.
kailangan gawin i-reprogram pala kaya hindi basta hindi kahit na kahit na ma-repair mo, kung kahit bili ka ng brand bago, kung ilalagay mo, hindi rin gagana.
Yes, sir. Tama po.
Mm.
Oh, kailangan talaga i-reprogram.
Kasi po, may nangyari na sa amin yan, sir. Bumili, na, umorder sa akin ng bago.
Oo.
Binenta ko, sir. Pinadala sa Baguio.
Opo.
Mm.
Tapos po, yung sabi niya sa akin, bakit ganito sinalpak namin? Hindi gumagana. Eh ma'am, kala ko po ba may mekaniko po kayo? Sinabi ko naman po sa inyo, hindi scan yan. Di, ito po, pinaservice na lang sa amin.
Oo.
Di, in-scan po namin, kumbaga yung mismong power steering niya, ano sir, ba may motor po yan, kumbaga, kunik namin sa mismong unit para ma-program siya sa mismong unit.
Opo. Ay, para mabasa niya, no, sa computer niya.
Tama po sir, tama po yun. Para yung sa may manubela po, kasi under naman yan sir, i-start po yan kasi malayo po sa makina yan eh.
Opo, sir.
Kasi yung manubela niyan sir, sobrang tigas.
Oo, sobrang tigas na, sir. Hindi mapihit. Mahirap.
Oo. Yung pa- bago naman po sir, gagana rin yun, i-start at i-start kasi malayo po sa makina. Kaso nga lang po, may lalabas pa rin sa mismong monitor niya na ganun pa rin babas- babasahin yung sinesend mo sa akin sir.
Oo, sir.
Tapos yung manibela niya, sobrang tigas sir, para kang nasa jeep.
Oo, sir.
Kaya ginagawa niya sir, pinoprogram. Kaya kung sakaling gusto mo pa home service sir, tingnan natin kung kaya pa ipa- i-program.
Oo.
Ganun po ginagawa namin. Kung di na po kaya i-program, impossible po natin na pwede natin repair or magpalit.
Oo.
Ganun po.
Ay, sige nga, sir. Bukas na update kita. Tawagan kita bukas. Bukas, sir. Ta, kausapin ko muna yung mekaniko.
Yes sir. Sige po. Anong, yung, anong model ba yung sir? Ranger, Ranger Raptor?
Hindi, eh, F X four po.
Ha?
F X, ah, F X four. twenty seventeen na F X four.
Ah, F X.
Oo.
Pick up?
Oo.
Hmm. Sige sir, kontak kayo.
twenty seventeen.
Send mo sa akin mismong unit, sir.
Ay, sige sir, sige sir.
Sige sir, thank you po.
So, thank you po sir, thank you po.
So maganda po yung advice ng mekaniko, di ba? Ayan. So ayan, so pinuntahan na po natin at yan, ayan, inayos na po nila. So sa biyahe lang po tayo natagalan, okay? Pero yung pagbaklas at pagsalpak po nila, ayan, tapos na po agad. So yung unang nilagay po nila, hindi po siya tugma, kaya yung sa next doon po, okay na po siya. Ayan. So mas magandang dalhin nyo po yung sasakyan nyo doon para doon na po nila ayusin. Ayan, magdala na lang po kayo ng isang kahit mekaniko nyo.
Ganito kasi guys, pag umaatras po siya, matigas, sobrang matigas po siya. Mahirapan kang makapag uh, buwelta pa atras. Pero kapag uh, padiretso naman, okay siya. Pero yun lang talagang matigas lang po yung kanyang manibela pag uh, paatras ka. So what if magbubuelta ka guys, di ba? So yun. Yan po yung isang reason na uh, natamaan po yung kanyang rack and pinion. Okay?
Tapos ito pa guys, oh ayan, yung unang pagsalpak po kasi nila ng pesa, ayan, ito ha, yung, ayan, automatic na, umilaw na rin po agad dyan. O, di ba? So, depende kasi ito guys, kailangan po kasi itong Ford Ranger natin kasi nga napakasilan, napakamahal po yung mga price nito kapag tayo po ay magpapaayos. Kaya kailangan, ririnig ka na kailangan ayusin mo na agad, huwag mong pabayaan. Kasi ganito po yung nangyari dito sa may-ari ng sasakyan na ito. Kaya uh, ibinenta po niya kasi ayaw na po niyang mapagastos ng uh, malaki. So tayo naman, nakahanap naman po tayo ng medyo muraita, abot sa ating presyo, pero mahal pa rin eh. Diba? Tapos sa atin po kasi yung mekaniko, may, may kasama po tayong mekaniko, at least doon po medyo nakababa po tayo ng uh, sahod para sa mga mekaniko. Ayan.
Ganito kasi guys, kapag umaatras po siya, matigas, sobrang matigas po siya. Mahirapan kang makapag uh, buwelta pa atras. Pero kapag uh, padiretso naman, okay siya. Pero yun lang talagang matigas lang po yung kanyang manibela pag uh, paatras ka. So what if magbubilta ka guys, di ba? So yun. Yan po yung isang reason na uh, natamaan po yung kanyang rack and pinion. Okay?